Sinira ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan ang milyong halaga ng mga pekeng gamit at pirated D V Ds sa Camp Crame. Ito ang balita ni Lea Ylagan.
Nasa twenty million pesos na halaga ng mga pekeng sapatos at eyeglasses, kabilang ang mga pirated D V D ang sinira sa Camp Crame kaninang umaga. Ayon kay Intellectual Property Office Director General Ricardo Blancaflor. Bahagi ito sa nakumpiska nilang six point eight billion pesos worth of goods sa iba't ibang lugar sa Maynila. Sinabi pa nito na mahalaga ang ginagawa nilang pangungumpiska at pagsira sa mga pekeng produkto, lalo na't naalis na ang Pilipinas sa three hundred one watch list sa buong mundo kaugnay ng counterfeiting na kabilang ang Pilipinas simula pa noong nineteen ninety-four.
Unang-unang implication, pag nasa listahan ka, sunod-sunod, tatlong taon na nasa priority watchlist ka, yung mga ibang, ibang, ah, benefits natin sa trading, tatanggalin ng U S. Ibig sabihin, kung meron tayong halimbawa zero tariff sa ibang bagay, baka lalagyan nila ng tariff.
Iginiit pa nito na kung maayos ang ibinibigay na proteksyon ng Pilipinas sa mga produkto ay tiyak na maraming negosyo ang papasok sa bansa na magdadala ng maraming trabaho sa mga Pilipino. Ikinatuwa naman ng Optical Media Board ang pagkakaalis ng Pilipinas sa three hundred one watch list ng Amerika na binabantayan ang ipinatutupad na intellectual property protection and market access practices sa foreign countries. Ayon sa opisyal, ito ang resulta ng pagtutulungan ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan sa paglaban sa pamimeke at pamimirata.
Yung hirap na every year ginagawa natin dito ay nagbunga ng magandang resulta.
Kaugnay nito, tiniyak ni Ricketts na tuloy-tuloy ang kanilang pakikipag-usap sa iba't ibang organisasyon at negosyante upang ipaalam ang masamang dulot ng pamimeke sa ekonomiya ng bansa. Lea Ylagan, U N T V News.